Napapunta na nga ako dito sa nagtitrending at sikat na bulaluan dito sa Quiapo, Manila. Paano ba namang hindi dudumugin yan? Sa halagang one hundred thirty pesos lang kasi, eh may bulalo ka na na may malaking bone marrow. Unlimited kanin, unlimited sabaw, at may isang soft drinks ka pa. Panalo, di ba? Hindi mo na nga kailangan pumunta pa sa Tagaytay para kumain ng bulalo. Dahil dinala na nila dito sa Quiapo, Manila sa abot kayang halaga na siguradong sulit at uulit-ulitin mo. Mainit-init at masarap na sabaw, malambot yung laman, pati yung bone marrow, masarap.
Uy! Science!
Huh? Higupin. Dito lang to sa Mister B na talagang pinipilaan at kinakainan ng madaming tao. Located pala sila sa two nine two Carlos, Palangka, Quiapo, Manila. Pwede nyo rin isearch sa Google Map para mapuntahan nyo agad. Tapat lang sila ng B D O Quinta Market at open sila twenty-four oras. Kaya kahit sa madaling araw, eh makakapag food trip kayo dito. At kung dalawa naman kayong magfo-food trip dito, meron silang Bulalord, two hundred fifty pesos, dalawang unlimited rice, soup at dalawang soft drinks. Pero kung magtotropa o pamilya kayong kakain dito, orderin nyo na ang kanilang Bulalo Pro Max, four hundred eighty pesos. May apat na unlimited rice, soup at apat na soft drinks. At ayan nga yung in-order ko. Nga pala, unlimited din yung kanilang patis, sili at kamalansi. So paano? Food trip na tayo.
Titikman ko nga pala itong kanilang uh, Bulalo Pro Max. four hundred eighty pesos. Good for four person na siya. Meron siyang apat na soft drinks. Tapos, only rice na yon. Tapos, only soup na rin. Tikman natin. Bali, malapit lang din sila sa may Quinta Market, guys, ha. Yan, makikita nyo agad. Tapat lang sila ng video. Sarap ng ano, sabaw. Parang ano ah, bulalo sa Tagaytay.
Hindi mo na kailangan pumunta ng Tagaytay.
Mm, di mo na kailangan pumunta ng Tagaytay. Mm. Mm. Ang lambot na laman, guys. Kuha tayo sa usawan. Lagyan natin ng kamalansi. Ayan, sili. Kuha tayo patis. Mm. Guys, itong bulalo nila, yung Bulalo Pro Max nila, may tatlo na siyang bone marrow. Good for four packs na yon. Kaya, at saka bago tayo kumain ng bone marrow, guys, eh, may papakilala nga pala ako sa inyo. Ito nga pala yung rice coffee ng Grain Smart, ang kape na gawa sa bigas. No calorie and decaffeinated. Bali, no sugar siya kasi nagpapatamis dito ay stevia. Tapos ang mga ingredients nito ay brown rice, okralin, mangosteen, barley grass, resina, moringa. Tapos may mga benefits siya dito, guys, oh. Ayan, maraming benefits. At saka guys, ano pala siya? F D A approved. Ayan, oh. Diba? Kaya talagang legit itong kape na to. So paano? Food trip na tayo. Mm. Uy!
Science!
Ayun guys, oh, bone marrow, oh. Oh. Mm.
Grabe. Guys, ang bone marrow nila, malasang malasa. Yummy. Parang gusto ko pa ulit ah. Mm. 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 Patay laman. You know? Lagyan natin sili. Pasikat tayo eh. Ayan. Mm. Kuha pa tayo. O, ayan o. Mm. <laughs> Ang fluffy man. Mm. Ang maganda dito guys, unlimited sabaw sila dito. Ayan o. Sila mismo lalapit sa inyo para lagyan ng sabaw yung bulalo nyo. Ano, mainit-init to. Okay na po. Okay na to. <laughs> Ah, sarap. At saka guys, pag gusto mo pa ng kanin, pwede ka rin magtawag ng kanin. Kanin pa po. Extra rice po. Ayan. Para ka lang nasa sikat na ano, na fast food restaurant. Basta alam nyo yun. Yung may nag-iikot na may mga dalang ano, dalang kanin. Diba?
Kanin.
Hmm. May soft drinks pa sila dito kasi kasama. Kaya kayo guys, mag-food trip na rin kayo dito sa may Mister B. Dito lang to sa may Manila. Hindi nyo na kailangan pumunta pa sa Tagaytay, di ba? Para kumain ng bulalo. Kasi dito, sobrang sulit na yung bulalo nila. Hmm. So paano? Magpo-food trip na ako ha.